Ayan, mga ka-agri, magandang tanghali po sa ating lahat, ano? Tayo po ay mamimingwit ngayon. Dahil po nainip po tayo, mamimingwit po tayo, mga ka-agri. Ayan, sige. Ayan, hilahin mo na, hilahin mo na, huli na yan.
Ay.
Dali! Huli na yan, dali! Huli na yan, huli na! Huli na! Ay, mga ka-agri, tingnan nyo po ang huli natin.
Masima ko.
Oh, yan, tilapia, giant, mga ka-agri. Oh. Oh, yung pusa. Oh, mga ka-agri, yan, huli. Yan, nanguhuli po tayo dito sa maliit po nating fish pond, mga ka-agri, ano? Ngayon, nakahuli na po tayo ng isang tilapia, mga ka-agri. Ay, kaswerte, may ulam na. Yan, dahil nainip po tayo, mga ka-agri, ano? Tayo po ngayon ay mamimingwit. Nakahuli na po tayo, mga ka-agri, at hindi na po tayo basyo, mga ka-agri. Hey! Yan. Nakahuli na po tayo, hindi na po tayo basyo. <laughs> Swerte. Swerte, mga ka-agri. Yun. Nagis na po natin uli, mga ka-agri. Baka sakali po makahuli uli. Ay, kaswerte. May ulam na kami. Meron na po tayong pangsahog sa ating pong inabraw, mga ka-agri. Yan. Swerteng swerte po. Nakailan na po tayong huli, mga ka-agri. Ayan. Lalayo po natin yung ating kwan, yung ating hagis, mga ka-agri. Ay. Layo po natin yung hagis natin, mga ka-agri. Medyo malapit po yun. Hagis po natin medyo malayo para makahuli pa po tayo, mga ka-agri. Maswertehan. Maswertehan natin, mga ka-agri. Kahuli tayo. Yun! Maganda po yung pagkahagis natin, mga ka-agri, ano? Yan, ito, may maliit po kaming lawa rito, mga ka-agri. At may mga isda pong naligaw. Hindi po tayo rito naglagay ng mga similya, pero may mga isda pa rin pong naligaw po rito, ano?
Ay, nakahuli na po tayo. Bali, nakatatlo na po tayong huli mga ka-agri.
Kahit ilagay natin mamaya puso.
Ayan. May ulam na po kami mamaya hapon. Lalagyan po namin ng puso ng saging na nakuha po sa likod bahay. At meron po tayong tanim na pechay. Lalagyan po natin mamaya mga ka-agri. Libre na naman po tayo mga ka-agri ng ulam. Ayun lamang po mga ka-agri. Sana patuloy niyo pong isubscribe yung aking YouTube channel para updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po mga ka-agri. Magandang hapon po sa ating lahat.